Okay. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay may sasabihin pala ako sa inyo. So ayan po kung paano ko nagawa yung Beyblade na relo. So ayan po. So una ganito. So paano ko to nagawa? Kung una, tinanggal ko na muna tong ano na to, itong dalawa. Ayan, tinanggal ko na muna. Tapos nilagyan ko siya ng rubber band. Ayan oh, rubber band. Tapos ito yung kanyang driver, yung sa ice cream. Oh, ito oh, yung kulay yellow. Pati yung ito yung rubber band din. So ayan po, pati ito yung ano niya, kinabit ko na lang agad siya. So ayan po. Oh, ayan, ang galing no. Ang galing. Ayan, pero ayan no, 11 or 2 na pala. So ayan po, 11 or 2. Okay. Natin. Ayan oh guys, so grabe oh. Ayan. So tuturuan ko pala kayo ngayon kung paano ibalik yung ano, kung paano ayusin yung relo. Una, tanggalin na muna natin yung Beyblade nito. Tanggalin na muna natin. Huwag muna natin gawin tong Beyblade. So ibalik muna natin sa dati na relo. So okay, ready na kayo. 1, 2, 3. Ayan na guys. Ayan na, nabalik ko na. Hindi na siya naging Beyblade. Naging relo na siya. Ang galing no. Tapos tinanggal ko yung kanyang rubber band. Ito. Ang galing no. Kung paano ko nagawa yung Beyblade. Pati ito yung ano niya. Oh, ito yung sa ano niya dito sa may driver. Oh, galing no. Naging relo na siya. Naging relo. So ang oras po natin ngayon ay 11 or 5. So ayan po, 11 or 5. So mga 12 po kami dito aalis. Mga 12. Ayan, mga 12 po. So guys, bye! Yun lang. So bukas po ay ano pa rin. Wala na kami pasok. Guys, bye!